Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at First Lady Liza Marcos ang opening ceremony ng isang five-star integrated resort sa Quezon City. Ayon sa Pangulo, magsisilbing daan ang ganitong industriya, hindi lang sa pagpapalago ng ekonomiya, kundi para maipamalas na rin ang kilalang hospitality ng mga Pinoy. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Malaking tulong sa ekonomiya, ganyan inilarawan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang bagong bukas na integrated resort sa Quezon City, ang Solaire Resort North. Mismong ang Pangulo at si First Lady Liza Marcos ang nanguna sa opening ceremony nito. Ayon sa Pangulo, sa pamamagitan ng mga ganitong industriya, mas napapalakas nito ang ekonomiya ng bansa.
This industry also expanded into crucial sectors, including hotels, retail centers, movie theaters, and dining establishments. With Solaire Resort North hiring more than four thousand Filipino employees, this will not only boost our economy, but will also empower our people to reach their full potential. In casino operation, ensuring
Dagdag pa ng punong ehekutibo, patunay lamang ito na nakababawi na ang bansa mula sa dagok ng COVID nineteen pagdating sa turismo. Lalo't nakapagtala na ng pagtaas ng inbound tourist, dahilan para kailanganin ng mga ganitong uri ng istruktura. Ipinunto pa ni Pangulong Marcos Junior na magsisilbing daan ang mga ganitong uri ng industriya para mas maipakita pa ang pagiging hospitable ng mga Filipino.
billion visitors record with the opening of this resort features not only first-class amenities but also world-class Filipino talent, is going further to raise the country's image on the international stage. Beyond the revenues that pour in from leisure activities and tourism, this industry has provided jobs to our people and has contributed to social development.
Tiniyak naman ng Pangulo na patuloy na magsisikap ang pamahalaan para mapalakas pa ang hospitality industry sa Pilipinas. Ang naturang resort at casino ay nagkakahalaga ng one billion U S dollar at kauna-unahang five-star integrated resort sa Northern Metro Manila at kalapit na probinsya. Mayroon itong five hundred thirty na kwarto para sa accommodation, two thousand six hundred na electronic gaming machines, gayon din ang labing apat na restaurant at bars. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.